So ayan guys, uh, ngayon at kakataas natin kay Ate Juliet. Punta tayo kay Kuya Ice Cream. Ang kanilang overload dito.
Kuya, ito interviewin mo kuya.
Ah, sige sige, okay lang. Ate, ayan, ayan. Pang, ate, pang ilan nyo na rito?
Ngayon lang po, first time.
Ay, ngayon lang. Kamusta yung ice cream nila?
Ang sarap po.
Masarap. Mukhang ate, paubos na eh.
Opo. Gusto niyo po?
<laughs> Hindi, bibili na lang ako.
Sige po.
<laughs> Salamat. Hi po. Hello po. Ito na yung sinasabi ko. Susubukan ko na yung overload nila. Magkano ulit? Magkano? forty.
fifty, sir.
Ayun yun.
Yan.
Anong pangalan mo nga, kuya?
Ronel po.
Ronel. Ayan si Kuya Ronel. Grabe naman yun, oh. Anong tawag yan, kuya?
Sorbetes po.
Sorbetes overload. Mag-asawa kayo, te? Kaya pala inspired na inspired si Kuya sumandok. Andito yung palalabs niya, oh. Hello. Sana all may palalabs daw. Narinig ko na sana all daw. <laughs> Ayan, oh. Wow. Let's go.
thirty forty.
Grabe yan si Kuya. Pangit ng bibig ko dun, ah. Mm. Sarap. Hintayin natin magbibideo para makuha ko ng ayos. Sarap. Sorbetes. Natural na avocado ginamit nyo dito, kuya?
Yes, sir.
Guys, unflavored ah. Natural at regular <laughs> na mangga. Pure. Walang chemical, kuya.
Wala po.
Organic. Guys, makakagat mo yung chunks na mango. Avocado. Literal makakagat mo yung ano, yung cubes mango nila, ayan oh. Tapos may halong avocado.
Facebook po tsaka TikTok, tsaka Y T. Ano po, Facebook, Facebook, Y T, tsaka TikTok.
Barbara, Chano, eto na oh.
Food Mechanic.
Wala, isa pa.
Pinapataka mo si Mustiano eh.
Barbara.
Bukas andito yon.
Pagkatapos mo magpares, mag-ice cream ka para tumigas lalamunan mo. <laughs> Sarap, promise. Chano, dito na ako.
Okay.